Hi guys! Magbe-bake ulit ako ng cake. Ayan. Simpleng cake lang guys. Gin inano ko lang. Sinunod ko lang yung instruction nito. So ayan. Chocolate cake tsaka isang strawberry vanilla. Then, ayan. Nilagay ko na siya sa ganyan. Hinalo-halo ko na. Minix ko na lahat. So, naglagay ako ng three eggs. Tapos, uh, ano, one third na oil. Then, one cup of water. Tapos, then, yung powder ng ano. And that's it. Bibake na natin siya, guys. Ready. There we go. Ayan na, guys. Ayan na. Tapos na po. Pwede na ba akong mag, ano, magtinda, magkaroon ng sariling <laughs> shop? So, ayan na. Tapos, nilagyan ko siya ng design, design. Yung ano, yung isang cake, hindi pa siya luto. Hindi pa siya, ano. So, mga five minutes pa kasi iba yung pagkaano nun. So, ayan, guys. Sarap. There you go. Okay na po yung ating cupcake. Ready na siya, guys. Tignan nyo. So, ganyan na lang. Toppings-toppings na ganyan kasi naubusan ako ng frosting. Tapos yan. So, ito na lang yung nalagyan ko ng frosting. So, nag-ano pala ako, nagpadala din ako ng maraming ganyan sa Pilipinas kasi pag uwi ko, guys, ako mismong magbibake para sa mga bata, ipamimigay ko doon. Kaya namili ako ng maraming ganyan. Gusto ko ako yung mag-bake mismo para makain ng mga bata pag nagmigay ako ng ano, yung mga relief goods. Di ba, guys? So, may mga